Mga kaabante, parating na ang ating kasangga. Ya!
Mga kaabante, parating na ang ating kasangga. Yan!
Mga kaabante, parating na ang ating kasangga. Ya!
Ya! Ya, Maring Rocky! Oy mga kababayan, abangan ang bagong kasangga. Ya! <laughs> Dito po sa Abante Radyo D W A R fourteen ninety-four.
Ito na ang original, ang inyong kasangga, Paring Ray. Abante na tayo!
Pinaghalong talino, saysay at katatawanan sa ere tuwing Sabado. Tamang Kwentuhan. Tamang Kwentuhan. Kasama si Jerry Gracio at Professor Joselito. Showbiz, drama, sport, politika, edukasyon at kultura. Narito na. Narito na. Dahil napagod ka buong linggo, heto ang para sa'yo. Kwentuhang magaan pero may saysay. May tawanan pero walang pikunan. Susuriin ang mga nangyari ng relax na relax. Tamang Kwentuhan. Tamang Kwentuhan. Kasama si Jerry Gracio at Professor Joselito. Opiniyong mahalaga sa bayan. Isyong dapat pag-usapan. Walang atrasan. Mga tao sa likod ng balita, hindi lulubayan para malaman ang katotohanan. Katotohanan. Walang, walang atrasan. Kasama si Benji Alejandro. Lunes hanggang Biyernes, alas sais hanggang alas siyete ng umaga. Walang atrasan.
Ready na ang mga classmate, kaya naman eyes on the board! Tutok na sa mga legit na lesson chika. Pay attention para sa recitation, may sasagot ka. Dito lang kung saan iskolar ka sa mga showbiz balita. Ito ang Marisol Academy.
Aabante na ang inyong mga kasangga. Si Robert Tan sa pagbibigay balita. Laging handang serbisyo naman ang hatid ni Joey Rebate sa labas ng himpilan. Aksyon Abante! Aksyon Abante!
Aabangan, aasahan at aaliwin. Aabante na ang mga chika mula umaga, tanghali at gabi. Walang inaatrasan at hindi dapat isantabi. Ito ang tandem na aariba, aalok sa mundo ng showbiz. Walang lusot ang mga chika at walang magmimintis. Rey Pumaloy at Dondon Sermino sa talpakan, upakan at kantsawan ng mga chikang aaminin. Dito yan sa D W A R Abante Radyo.
Kaabang-abang na mga balita, mga pinag-uusapang issue sa bansa. Kasama niyo tuwing umaga si Rocky Ignacio at Ely Saludar. Mga makabuluhang kwentuhan na inyong mapakikinggan, kaya't huwag nang magpatumpik-tumpik pa. Huwag masyadong mataranta. Easy lang. Easy lang. Lunes hanggang Biyernes, alas diyes hanggang alas dose ng tanghali. Dito sa bagong fourteen ninety-four D W A R. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo. Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo, T V na. Ito ang Abante Radyo T V. Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong fourteen ninety-four D W A R. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.
Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Ganap at kwentong hatid ng mga correspondents, buong puwersa, sama-sama, Luzon, Visayas at Mindanao. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Aatake araw-araw, aabante sa istorya. Lunes hanggang Biyernes, alas dose trenta hanggang alauna ng hapon. Kalahating oras ng Ikot Pilipinas. Lusob, Lusob Probinsya. Kasama si Buddy Oberas. Buddy Oberas.
Mabuhay Pilipinas, Huwebes today. Unahin po natin ang headlines sa Lusob Probinsya. March six na tayo, mga kaabante, twenty twenty-five.
Probinsya Headline.
Mga opisyal ng Quezon L G U, suportado ang mga mangingisda sa laban sa commercial fishing.
Probinsya Headlines.
Mining moratorium, aprobado na po dyan sa Palawan.
Probinsya Headlines.
DepEd, handa na sa pagbubukas ng Davao Regional Athletic Association Meet. Malapit na po sa March nine.
Probinsya Headlines.
At financial assistance sa mga magsasaka ng palay sa Masbate. Good news to, naipamahagi na po.
Excellent! Probinsya Headlines.
Yan ang mga headlines sa Lusob Probinsya ngayong uh, Thursday edition. Live at sa Quezon City, thirty-three degrees ang ating temperatura. Mainit po sa ibang lugar, sa Metro Manila rin. At syempre hanggat maaari po ay panatilihin na may katabing tubig. Ho! Para kahit paano hydrated po tayo all throughout the day. Marami yung uh, nagkakamali din galing sa sobrang init. Pagpasok, lalaklak agad na ano, tubig na may yelo. Delikado daw po yun, ha? Huwag niyong gagawin yung biglang-biglang gano'n, ha? Bueno, unahin na muna natin rin ang Tampok Syudad.
Syudad. Syudad.
Pwedeng isa pa?
Tambok. Syudad. Syudad.
Nagkakapaan pa kami dito eh, ha? Saglit lang, ha? Ang ating pananauhin na syudad ngayong araw na ito, mga kaabante at kalusob, ay walang iba kundi po ang uh, paborito nating merienda, Paranaque. Ang Parañaque ay matatagpuan sa Metro Manila o N C R National Capital Region. Ang barangay pong sakop ng Lungsod Parañaque ay labing-anim lang naman. Manageable. Ang mayor dyan ngayon ay si Mayor Eric Olivares. At makikita nyo po sa pinakikita namin video na puro bubong.
ang meron sa Parañaque? <laughs> Ha? Kasi po dyan dumadaan yung ano, yung eroplano. Uh, paglalanding na rin, di ba? Yan ang maganda, plane spotting. Paborito yan ang mga gusto mag-pilot din eh. Ngayon, ang Vice Mayor po ni Mayor Eric ay walang iba kundi si Mayor, uh, Vice Mayor Joan Villafuerte. At ang uh, lingwahe sa Parañaque, di kayo mahirapan, Tagalog. Yan ang Tampok Syudad Today, Parañaque.
Tampok Syudad.
Diretso lang po ang uh, programa hanggang alauna. Unahin natin yung mga reporters.
Abante Radyo Live Report.
Buena mano ay ang presyo ng buhay na baka. Opo, sa Masbate. Ang, uh, ang good news sa mga gustong mamili ng baka sa Masbate, bumaba ang presyo. Ha? Bawal pa rin po naman ay benta, yun lang, palabas ng isla. Kung bibili ka, Joanne, doon ka lang sa Masbate. Manirahan, ha? Umaabante sa balitang yan, Edwin Gadia.
Lusob Report.
Kaabanteng Edwin, mura ha? Gaano ka mura?
Yes, uh, Kabady, magandang uh, tanghali po sa ating lahat. Oo nga, habang nananatili ang kakulangan ng baboy sa lalawigan ay bumaba naman itong presyo nitong live cow o baka sa mga livestock market dito. Nalaman na ang lalaking baka o lalaking baka na bagong ipinanganak ay nagkakahalaga na lang ng twenty mil o twenty thousand pesos na dati ay nabibili sa thirty mil ang presyo nito.
Mm-hmm.
Ayon sa mga nag-aalaga ng baka, dahil ito sa dumaraming produksyon, ganong ang presyo ng laman nito, Kabady, sa mga merkado ay uh, walang paggalaw at nananatiling four hundred fifty pesos bawat kilo.
Mura na yan sa twenty. Oo. Mm-hmm.
Matatandaan na tanging mga baboy ang hinigpitan ang pagbiyabiyahe palabas ng lalawigan. Base ito, Kabady, sa isang ex- uh, executive order na nilabas ni Governor Antonio Co na ngayon ay nananatili pa rin ang bilihan naman itong presyo ng baboy bawat kilo sa karning baboy ay three hundred eighty pesos.
Mm-mm. Mm-mm.
Uh, sa kabila ng iniulat na kakulangan ng supply nito sa loob nitong isla ng Masbate.
Yung uh, baka ulit kamo, twenty thousand pagkapanganak ng baka, pwedeng bumili.
Yes, apo Kabady, twenty thousand. Eh, dati thirty mil ito, ngayon ay twenty thousand na lang.
From thirty. Ay pag malaki na, pwede rin bumili dyan. Magkano naman more or less ang bilihan dyan sa inyo sa Masbate, Edwin?
Nasa forty yan, Kabady, forty to forty-five thousand.
forty.
Opo, opo.
Pero ano, ano, hindi pwedeng dalhin sa ibang lugar kamo?
Ah, uh, yung baka ay walang walang wala itong ban. Hindi, okay lang nailabas ng Masbate, pero itong opo, opo, itong baboy ang talagang merong nilabas na E O itong uh, Kapitolyo ng lalawigan na bawal ilabas dito sa Masbate Province.
Ah, okay. Ah, baboy lang, baboy. Okay. Oh, kasi mamimili sana kami na Joanne ng baka dyan eh.
Oo, marami dito, Kabady.
Pwede namang, pwedeng dalhin sa Manila.
Uh, kaya bumaba yung presyo niya.
Ah, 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 ah. So, fifty, forty hanggang twenty, no? Pwede na.
Apo, apo, apo. Yung, uh, yung bagong panganak ay twenty yun.
Ah. So, halos dyan sa inyo, karamihan may baka.
Ah, uh, meron, Kabady, kahit saang munisipyo dito ay merong mga baka. Pero yung talagang uh, maraming baka talaga itong munisipyo ng Milagros tsaka Balud.
Oo. Milagros, I see.
Apo, apo. Maraming pasto dyan.
Okay, ka. Oo, marami, ano. Uh, kamusta ang weather sa inyo ngayon, uh, Kabanting Edwin?
So far dito, Kabady, is fair weather, uh, bale uh, medyo mainit din pero mayroong hangin.
Mm. Mainit.
Uh, hindi masyado talagang uh, maaano yung init na mararamdaman mo dito ngayon.
Ah, okay, sige. So, okay naman yung mga damo, hindi pa tuyo, ha?
Apo, apo, kakaulan lang nung isang araw.
Pwede pa. Uh, pastol, pastol. Okay. Edwin, salamat na marami, ha?
Apo.
Ingat.
Thank you, Kabady. Mula dito sa Masbate, ako si Edwin Gadia ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Ang saklap ng panahon minsan, makulimlim pero sobrang init, di ba? Iyon ang mahigpit doon na kalaban, eh. Kaya pagaling, uh, Sir Ogie, ha? Pagaling. Ah, uh, namimiss ka raw ng mga fans mo dito. Si Mike ang kasama natin for the meantime, di ba? Ah, si John. Oh, mga gwapo ito mga ito. Hindi ko naman sinabing pangit si Ogie. Uh, pagbalik niya, mas gwapo yan, ha? Palakas, Sir Ogie, ha? At sa lahat po na may mga ramdam ngayon, either sipon, lagnat, trangkaso, ubo, et cetera. Eh, ganun ho talaga, eh. Uh, get better soon na lang, ha? Lipat tayo, but sa Abante Radyo Masbate.
Abante Radyo Live Report.
Sa Davao naman tayo, dahil ang DepEd po dyan, mga kaabante, handa na. Ngayon pa lang, sa pagbubukas po nitong Regional Athletic Association Meet sa March nine. Anong tatamaan nung March nine? Uh, Sunday? Sunday. Umabante sa balitang yan, Abante Reporter Edith Isidro.
Lusob Report. Report.
Ma'am Edith?
Maraming salamat, maraming salamat Kabanting Buddy. Isang uh, makulimlim na tanghali mula dito sa Davao. Tama po, nakahanda na ang Department of Education eleven sa pagbubukas sa Davao Regional Athletic Association o DAVRAA Meet na darating ngayong darating na linggo, Marso nine, sa Tagum City, Davao del Norte, ang host ngayong taon.
Opo.
Ayon kay DepEd spokesperson Dodong Atilio, nakahanda na ang delegasyon mula sa labing isang DepEd Division Office sa rehiyon na sasali sa iba't ibang sporting event. Samantala, dalawang laro ngayong taon ang uh, madadagdag kabilang na kickboxing. Ayon kay Atilio, ang mga mananalong mga atleta sa DAVRAA Meet ay ila- ilalaban para sa palarong pangbansa sa Laoag, Ilocos Norte ngayong darating na Mayo twenty twenty-five.
Ikaw ba nung kabataan natin, na uh, ka Ma'am Edith, nakapag ano ka rin, nakasali ka rin sa mga sports, uh, mga athletic meet na ganyan?
Gusto ko sana pero yung bowling hindi kasali.
Ah, doon ka magaling. Eh, sayang.
Oo, yun oh.
Wala, eh, hindi kasama sa mga ano, no?
Oo. Sana, sana, oo, sana mayroon tayo, no?
Opo, opo.
Eh, meron naman sana, kaya lang, ang layo mo naman dito sa amin para makasali ka.
Oo.
Oo.
Oo nga, no?
Pero talagang bowling pa lang, sports mo, Ma'am Edith, ha?
Oo, sige.
Thank you po, ha? Thank you.
Oo, bowling. Maraming salamat, Edith Isidro ng Abante Radyo. Itong balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Abangan nyo sa Tagum ang uh, event na yan, mga kaabante, ha? Isa sa mga pinakamaraming uh, populasyon sa Mindanao ang Tagum. Alas dose singkwenta na. Bilis naman. Kakaupo ko lang eh. Papa, Joanne, ang bilis. Pa, kakaupo ko lang. Paalam na tayo. Grabe no. Kawawa naman si Aling Pepang oh. Ah, makikichismis pa raw siya kung ano laman Abante Tonight ngayon. O sige ho.
Probinsya Headlines.
Bili lang kayo ng Abante Tabloid, una sa balita at Abante Tonight, mabilis sa balita. Habang nakikinig kayo sa Abante Radyo, mabilis, mabangis, walang mintis. Unahin po natin ang mga headlines sa probinsya ng Abante Tonight News.
Probinsya Headlines.
Chatmate, binugbog, ninakawan sa eyeball. Sus ko, giliw, wag ho kayong basta kakati-katiwala ha sa mga na-meet nyo lang online. Report yan ni Kabanteng Joven Escaniel.
Probinsya Headlines.
Ito naman, pasaway na bagets, tinakasan mga lesbo sa Marilaque Highway. Report ni Isa Santiago. Yung Marilaque Highway na yan, naging Devil Highway na. Dami nang namatay sa kayabangan din naman nung ilang mga nagmumotorista dyan, nagmumotor. Hindi naman lahat ho. At ex-barangay chairman sumalpok sa rider na pulis, Tigok. Report din ni Kaabanteng Joven Escaniel. Lahat po ng yan sa probinsya na bahagi ng Abante Tonight na tabloid.
Probinsya Headlines. Abante Radyo Live Report.
Siyam na minuto bago mag-alauna, may tinatawag na three M uh, movement. Kala ko pandikit lang to. Uh, inilunsad po ng DepEd Bicol, mga kaabante, para sa gender equality. Ano kaya po itong three M movement? Maabante sa balitang yan, Abante reporter Rosa Solarte.
Lusob Report. Report.
Hi, Miss Rosas.
Inilunsad ng Department of Education dito sa Bicol ang three M Movement sa bilang bahagi ng pagdiriwang ng National Women's Month at bahagi ng Gender and Development Program ng mga ahensya ng pamahalaan. Layunin ng three M Movement na maglunsad ng advo- ad- advocacy campaigns, lectures at workshops kasama ang mga lalaking kawani o empleyado ng DepEd. Nais dagdagan pa ng DepEd ang kaalaman ng mga lalaking kawani katulad ng mga issues ng kababaihan na pantay lang dapat ang turing sa kanila Positive Masculi- Masculinity, Mentorship and Mindfulness o three M Initiative ang tawag dito. Paliwanag ni Assistant Regional Director Bebiano Santillas, focal person ng three M Movement, ang positive masculinity ay nakapag o makapagtatanggap ng stereotype na kaisipan para abusuhin ang kahinaan ng mga babae. Sa ilalim ng mentorship, aayusin na- naman ang gender-based violence, diskriminasyon at mindfulness na maglilinang sa kaisipan ng mga lalaki na tulungan ng mga babae at maging boses din sila ng paninindigan para sa kabutihan. Malaki anya ang papel ng mga nasa education sector dahil sila ang nagtuturo at tinitingnan ng mga mag-aaral at komunidad na mas higit na may alam. Ako,
Kaabanteng Rosas, ano pa bang pwedeng uh, hindi kayang gawin ng mga babae na ginagawa ng lalaki? Halos kaya naman na, di ba?
ako marami akong hindi alam na hindi kayang gawin na, na ginagawa ninyo.
Sa ng
Ang lalakas kasi ninyo, ang mamacho nyo, kaya nyo.
Ah, okay, okay. Sa bagay.
Oo, kami, ako I consider myself as a ano, pero may, pero pag panahon naman ng yung, yung adrenaline level, yung, yung talagang wala ka na maaasahan, aba, eh, kayang-kaya kitang tapatan dyan.
Oo. Mm. Ta- Totoo naman yan din. At yung Correct.
Pag wala nang iba talaga.
Pag wala nang ibang option, dyan lumalabas yung pagiging bayani ng mga kababaihan din eh.
Oo, at saka ako personally, ah, kino-consider ko pa rin ang mga lalaki na mga bayani, mas malalakas sila, mas nakakaalam.
Oo.
Kaya nga sila ang mga leaders, eh, kayo mga leaders ng pamilya, ng society, kayo ang builders.
Mm. Mm. Mm.
Eh, kaming babae, we should support, kailangan suportahan namin kayo.
Oo, talagang uh, <laughs> gusto ko yun.
Hindi kami dapat maging bida-bida. <chuckles>
But yun nga, ang mahalaga yung equality ng gender na yan, na bibigyan ng pansin. Salamat, Miss Rosas, ha?
Mm.
Ingat dyan.
Maraming salamat. Ako po si Rosas Olarte ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Report.
Si Miss Rosas, Abante Radyo uh, Bicol, inyo po napakinggan, alas dose singkwenta y kwatro. Uh, malakas sa mga kababaihan uh, ang loob, di ba? Uh, yun lang, yung iba lang, takot sa dugo. At uh, siyempre, sa pagkakataong ito ay uh, mayroon pang pahabol na report. Matapang atapang atao din tong reporter na ito. <laughs> Atapang atao, hindi yung mga tumatakbo ha. Mga opisyal ng Quezon L G U. Nga pala, dito sa Quezon City, mga kaabante, parang may namatay na naman kaninang uh, ngayon, di ba? Sa dengue. Sus ko, giliw. Talagang importante po na suportahan nyo ha, yung kampanya kontra dengue sa iba't ibang L G Us. Balikan lang natin ang report sa Calabarzon.
Lusob Report.
Mga opisyal ng Quezon L G U suportado ang mga isda laban po sa commercial fishing. Mabante sa balita, Abante reporter Nilo Del Carmen.
Lusob Report.
Go kaabanteng Nilo.
Nagtipon ang mga mangingisda sa Quezon sa Sangguniang Panlalawigan upang ipahayag ang kanilang pagtutol sa desisyon ng Korte Suprema na nagpapahintulot sa mga commercial fishing sa loob ng labinlimang kilometro municipal waters. Bilang tugon, nagdaos naman ang pagdinig ang Sangguniang Panlalawigan kung saan nangako silang magpapasa ng resolusyon para sa proteksyon ng mga mangingisda. Sinabi ni P G N Ro John Lozano na maglalabas si Governor Helen Tan ng kautusan upang suportahan ang mga maliliit na mangingisda. Napagkasunduan din ipatawag ang mga munisipyong sinasabing kumukupkop sa mga illegal na commercial fishers tulad ng Lucena City, Mauban at Calauag. Samantala, sa inilabas ni Governor Tan Executive Order Number uh, D H two dash zero two na nagtatatag ng Quezon Task Force Kalikasan laban sa illegal na pangingisda at iba pang mga environmental violation. Iniling din ng mga bantay dagat uh, at ganun din ang mga L G Us at iba pang grupo na maisama sila sa task force para sa mas epektibong pagpapatupad ng batas at maging kinatawan ng N G O ang Tanggol Kalikasan. Umaasa ang mga mangingisda na maisa sa katuparan ng mga pangakong ito bago magsimula ang lokal na eleksyon, uh, ang campaign period pala sa lokal na eleksyon sa March twenty-eight. Ako, si Nilo Del Carmen ng Abante Radyo, itong balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Salamat, Nilo. Ano ang pwedeng gawin ng lalaki na hindi pwedeng gawin ng babae? And vice versa. May nag-message sa akin dito, kaya lang nakakatawa yung mensahe niya eh. Uh, kayo baka may maisip kayo dyan, ha? Anong pwedeng gawin ng lalaki na hindi pwedeng gawin ng babae? And vice versa. Hmm. Pero okay naman din itong nag-message sa akin. Uh, mukhang nililibang lang tayo.
Abante Radyo Live Report.
Mining moratorium aprobado na sa Palawan. Umaabante sa balita, Abante reporter Romy Luzares.
Lusob Report. Report.
Abante Romy.
Good afternoon.
Afternoon!
Inaprubahan na ng Sangguniang Panlalawigan ng Palawan ang fifty-year extendable mining moratorium sa Palawan sa lahat ng mga bagong aplikante at mananatili naman na ang mga kasalukuyan na nagmimina. Nakasaad sa ordinansa sa lahat ng small scale at large scale mining ay hindi na maaaring i-endorso ng mga barangay at munisipyo na ang lalabag ay pagmumultahin ng limang libong piso. Bagamat may kunting amendment ang uh, pinagtalunan kahapon sa special session na sa approval ng ordinansa dahil sa pagtutol ng presidente ng Liga ng mga Barangay sa Palawan na hindi na dapat ilagay sa ordinansa ang Barangay Council dahil paglabag na ito sa autonomy na maaaring maging dahilan para ma-question na sa korte ang ordinansa. Matapos ang ilan pang amendments ay tuluyan na itong naaprubahan kahapon, kaya nagdiwang naman ang mga N G O sa itinuturing nila na tagumpay.
Ako si Romel Lozares ng Abante Radyo. Ito balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Samantala, sa iba pang balita, kala ko nandyan na. Wala pa. Habol natin, may apat na reports pa raw eh. Alas dos singkwenta y otso po.
Probinsya Headline.
Napasakamay na ng mga magsasaka ng palay sa Masbate ay ikalawang bugso ng financial assistance ng gobyerno sa ilalim po ng programang Rice Farmers Financial Assistance. Binigyan ng bawat benepisyaryo ng tig limang libong pisong tumataginting. Gayunman, nalalaman o nalaman na ilan sa mga naitala para sa nasabing ayuda, walang A T M. Wala akong A T M card na inisyu ng Land Bank. Kinapos di umano ang mga municipal agricultural officer ng panahon para may sumite yung kinakailangang mga papeles sa pagpaparehistro sa mga magsasaka sa registry system for basic sector.
Probinsya Headlines.
Si Vice President Sara Duterte ay bumisita sa sundalong namatay sa kasagsagan na makipagbakbakan laban sa N P A. Sa kanyang Facebook post, nagpaabot na pakikiramay sa pamilya ng napatay na sundalo sa Aloran, Misamis Occidental noong nakaraang linggo. Si Corporal uh, Robic Jun Bonia mula Philippine Army ay nasawi matapos po engkwentro sa teroristang grupo. Nagpasalamat si Duterte sa pagmamahal at serbisyo ni Corporal Bonia para sa bayan.
Abante Radyo Live Report.
Habol natin to yung mga sundalo na isa sa earthquake drill sa Donsol, Sorsogon. Nagbabalik po si Kabanteng Edwin Gadia.
Lusob Report. Report.
Go Edwin.
Yes, Kabady, sa unang pagkakataon ay nakiisa itong thirty-first Infantry Charge Battalion sa malawakang earthquake drill na pinangunahan ng Bureau of Fire Protection kasama ang Philippine National Police, Department of Education at Municipal Disaster Risk Reduction Management Office. Layunin ng naturang drill na palakasin ang kahandaan ng komunidad at itaguyod ang kaligtasan sa panahon ng lindol. Muling ipinabatid sa mga guro at mag-aaral sa Ugod Elementary School sa Sorsogon kung saan ginanap ang earthquake drill ang tamang mga hakbang sa kaligtasan, proseso ng paglikas at mga pangunahing kaalaman sa first aid upang mabawasan ang mga posibleng biktima at masigurado ang kaligtasan ng lahat sa oras ng sakuna. Samantala, ayon kay Lieutenant Colonel Joy O. Villanueva, Commanding Officer ng thirty-first Infantry Battalion, nakilahok sila sa mga aktibidad na tulad ng earthquake drill dahil bahagi ng kanilang responsibilidad bilang mga mandirigma ng gobyerno ang tiyakin ang kahandaan ng lahat sa mga kalamidad. Kasama din ang mga magulang ng mga batang mag-aaral na lumahok sa earthquake drill. Mula sa Sorsogon, ako si Edwin Guardia ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Thank you, Ka Edwin.
Happy birthday lang today, uh, Feb, uh, March, Pebrero, Marso. March ngayon, mga kabante, ha? March uh, six na birthday ng uh, mga sumusunod. Si Al Ryan Gacho, Ralph Maipa ng Kalibo, happy birthday. Bon Aldrin Resio, Charlotte Jennifer Balbuena, Hanilor Fabul, Nessie Gale Cruz or De La Cruz. At siyempre si Ronnie Bulambot. Happy birthday, Ronnie, ha? Huwag kaligtaan, subaybayan din everyday. Napakasayang programa. Pagkatapos ng Kasangga Mo ang Langit ay easy lang. Kung saan po mapapakinggan at mapapanood nyo sina Yusek Rocky Ignacio at Ely Saludar. ten thirty ng umaga hanggang twelve noon. Huwag ko kayo masyadong hiblad, ha? Easy lang. Makinig lang kayo sa programa ni Eli at ni Rocky. Ako si Buddy Oberas, sa ngalan ng L P Team, Mabuhay Pilipinas!
Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong fourteen ninety-four D W A R. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.